Manila. Ah, nailipat na, no? Ah, Father Douglas, good afternoon. Live kayo sa R M N D Z X L Manila, si Radyo Man Lourdes.
Yes, hello po. Good afternoon po uh, sa lahat po ng mga nakikinig at sumusubaybay po sa programa ngayong hapon na ito.
Mm-mm. Oh. Fa- Father, sa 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 panig po o sa bahagi po ng simbahan, kasi lumalabas na marami na raw pong magsing-iro, magkasintahan, yung ayaw na magpakasal, okay, sama na lang tayo, wala nang kasal.
Yes po. Mm-hmm.
O kaya sama muna tayo bago kasal. Pero lumalabas sa pag-aaral, uh, ang dami na raw ayaw magpakasal.
Mm-hmm.
Sa tingin niyo po, bakit?
Uh, siguro dahil talagang marami pong sa, sa henerasyon natin ngayon, marami talaga ang medyo traumatic ang kanilang karanasan sa kanilang pamilya, sa mismo mga magulang na, na kung ano yung nakita nila.
Mm-mm-mm.
Kaya nung sila ay lumalaki, parang nagdududa na sila kung uh, ano bang yung pagtingin nila sa pag-aasawa. Kasi yung naranasan nila mismo sa mga magulang.
Mm-mm-mm.
Malaking factor po kasi yun eh. And then pangalawa siguro talagang malaking impluwensya na rin yung mga influencer natin, yung mga iniidolo nila, yung mga napapanood sa, sa mga pelikula. So, ganun po yung mga factor.
Mm-mm-mm.
Uh, eh lahat yan talagang panlabas.
Mm-mm.
Um, siyempre malaking pagkukulang din dahil yung mga pamilya, yung mga mag-asawa, hindi, nag, hindi nagsisimba, hindi sinasama yung kanilang mga anak, kaya hindi natututo doon sa mga aral na dapat matutunan ng, mula sa simbahan, mula sa turo ni Kristo siyempre.
Mm-mm. Mm-mm. Father, hindi ho ba naaalarma ang simbahang Katolika dyan?
Mm.
Kasi nung panahon natin, talagang kasal muna bago pagsasama.
Ay, siyempre, oo.
Ngayon, parang ano, hindi, actually hindi na parte ng pagsasama ang kasal.
Oo.
Hindi na pinag-uusapan.
Mm. Oo nga, eh, madalas nga sinasabi ko yan kapag may mga nagpapabinyag.
Mm-mm.
Ah, talagang straight to the point na hindi porket may anak na ay mag-asawa na at wala silang karapatan tawaging mag-asawa.
Mm-mm.
Ang simbahan naman, halimbawa sa amin sa Saint Joseph, lagi kong inihikayat na libre na ang kasal sa, sa parokya kasi lagi nilang sinasabi, ah, wala pang pera, mag-iipon pa.
Mm-mm. Mm-mm.
So, yun yung mga ganun eh. Pero siyempre nakaka-alarma din dahil anong klaseng morality ang umiiral sa lipunan ngayon dahil siyempre malaking factor din talaga, halimbawa sa mga lingkod bayan natin, sa mga senator, congressman, na sila mismo ay talagang mula nga sa Pangulo dati, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Para bang ninonormalize natin na pwedeng magsama ng hindi kasal, pwedeng maging legal na, oo, maraming asawa, maraming babae.
Mm-mm. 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 Maraming asawa. Oo, oo.
At dati nakakahiya yun, pero ngayon lantaran na na ang mga babae okay lang na sumasama sa may asawa. So parang mga ganun.
Mm-mm, mm-mm.
Pero siyempre sa bahagi namin bilang simbahan, uh, alarming yun at isang hamon sa, sa simbahan na talagang ah, pagpursigihin din yung pagbibigay ng katekismo o pagtuturo, ganyan.
Hindi, pwede bang isama? Nung panahon ko kasi, Father, meron kaming values education sa school.
Mm.
I don't know lang sa mga mag-aaral, meron pa ba kayo? Wala na, no? Meron kaming values education.
Ah, oo.
Hindi ko lang alam, Father, sa mga, uh, sa ngayong mga mag-aaral kung meron pa.
Oh, sa ngayon po, sa public school wala na eh.
Oo.
Tinatanggal na nga nila yung religion classes eh.
Mm-mm.
In disguise na in respect to other religion daw.
Mm-mm.
Eh, lahat naman ng religion may Diyos. Lahat naman ng religion merong mga turo at halos nagkakapare-pareho tayo pagdating sa sa pamilya.
Mm-mm.
So, kaya lang, siyempre, tinatanggal nila eh. Ah, para bang sa private school na lang ang mga religion classes.
Mm-mm. Mm-mm. Sa, uh, mm-mm, mm-mm.
Uh, eh, malaking epekto kasi siyempre yung mga halimbawa high school na galing na nga sa, sa loob ng tahanan, medyo problemado na yung mga magulang, tapos wala pang magga-guide sa, sa eskwelahan kasi hindi i-discuss dahil wala sa kanilang subject ah, matter.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Mm.
Father, sa kabuuan, ano po ang uh, gagawin or ginagawa ng simbahan para hindi tuluyang, para mahi, may hindi maging normal, no? Para hindi ma-normalize yung ganitong, alika, sama muna tayo, pag di tayo okay, at least, bye, walang problema.
Mm. Ah, mhm. Eh, opo. Mhm. Sa simbahan talaga, ah, kailangan talaga din diretsahin. Hindi pwedeng mag, mag parang lagi na lang, ay baka may ma-offend.
Mm-mm.
Eh hindi hindi ganoon eh.
Mm-mm.
Ang turo kasi ng simbahan para o kahit mismo si Kristo eh. Kung ano yung sinasabi niya talagang makakasakit ito, pero yun yung makakapagligtas naman.
Mm-mm. Mm-mm.
So hindi porket nagsasama na at maraming nagsasama, eh okay na yun.
Mm-mm.
So mananatili pong kasalanan yung pagsasama ng hindi kasal. Pero yun nga din po, tiyakin ninyo kung magsasama kayo o magpapakasal kayo, ay handa talaga kayong kilalanin ng isa't isa, tanggapin ang kahinaan ng isa't isa, magtutulungan. Hindi yung minsan nung nagsasama pa ng hindi kasal, okay sila. Pero nung nagpakasal, biglang nag-isip, nag-isip na maghiwalay na lang. So mas nagiging komplikado.
Mm-mm. Father, maraming salamat po sa inyong oras at uh, maraming salamat po sa inyong panahon, sa inyong pong mensahe sa ating mga kababayan, sa mga uh, magkasintahan, sa mga nagsasama dahil ang usapin ay walang pera, uh, mag-iipon pa, kaya sama muna sa isang bubong.
Kaya, oo. Okay po. Mhm. Ah, yes po.
I think, mm-mm.
Ah, mhm.
Yes, Father, sa inyong pong mensahe.
Yun po, hindi hindi dapat po maging dahilan yung yung pera, no?
Mm-mm.
Ah, kung talaga nagmamahalan, lumapit kayo sa Diyos, humingi kayo ng basbas.
Mm-mm.
Pero tiyakin ninyo na handa niyong mahalin ang isa't isa. Dahil kung may pagdududa, mas mainam huwag kayong magpakasal at isipin niyo mabuti.
Mm-mm.
Baka mas mainam na maghiwalay kayo. Pero yung suporta doon sa anak, yung lahat ng magagandang halimbawa at aral, kailangan ibigay doon sa bata.
Mm-mm.
Kasi mahirap din naman na hindi nga kayo kasal, tapos nagbubugbugan naman kayo sa harap ng mga bata.
Mm.
So lalong nagkakaroon ng masamang impact doon sa pananaw ng bata.
Mm. Mm, mm. Father, maraming salamat po sa oras.
Yun naman.
Mabuhay po kayo. Thank you po.
Salamat po. Merry Christmas po.
Merry Christmas.